Bali, limang taon na rin pala mga kabayan ang pakikipagsapalaran ko dito sa Poland, ano. So medyo marami na rin nangyari sa buhay ko, marami na rin uh, adjustment akong nagawa para sa sarili ko, ano. So sa loob ng limang taon ay marami ring nawala sa akin, ano, bilang isang uh, O F W dito sa Poland. Marami na rin akong uh, in-adjust sa aking sarili, ano. So hindi ko naman akalain na makakapunta ako ng Poland. So yan yung uh, istorya ng uh, buhay ko or ng pag-apply ko dito sa Poland, ano. Halos limang taon na rin yung nakaraan. Sa limang taong uh, pakikisalamuha ko or pakikibaka ko dito sa Poland, so pwede na ninyong uh, magawang uh, example ito or pwede na kayong uh, sigurong maniwala sa kakayahan ko na kinaya ko, ano. So kung kinaya ko ay kaya din ninyo, ano. So yung mga sitwasyong mahihirap ay nagagawa natin ng paraan, ano, lalong-lalo na isa tayong Pilipino, sanay tayo sa hirap, ano, sanay tayo sa mga pagsubok at sa mga mahihirap na trabaho, ano. So kaya't uh, kung uh, sa may mga bago or sa mga paparating pa lang dito or nangangarap pa lang na nakakapanood ng video na to, huwag agad kayong mawalan ng pag-asa, ano. So bakit ko ba ginawa ng kwento itong eh, limang taong pakikibaka ko sa Poland? Dahil mga kababayan, marami akong nakikita eh, mga kababayan natin ang sumusuko agad dahil sa sitwasyon dito sa Poland kasi nga yung nadidinig nila ay mababa ang pasahod dito sa Poland, hindi sapat sa may malaking pamilya dyan sa Pilipinas, ano. So hindi ko naman pwedeng ikumpara para sa sarili ko dahil isa akong uh, single person pa rin hanggang sa ngayon na patuloy na pinagyayaman ang aking sarili dito sa Poland, ano. So kaya't dun sa mga nangangarap na pumunta dito sa abroad or dito sa Poland or kahit dito sa Europe, maghanap kayo ng maayos na agency dyan sa Pilipinas or saan man kayong part ng bansa, ano. So wag na wag kayong mag-agent sa mga panahon ngayon dahil eh, nagbibigay ang agent ng peking working permit. So kapag uh, nabigyan kayo ng peking working permit, maaaring ma-denied or ma-refuse yung application ninyo ng uh, visa, mga kababayan. Kaya isang magandang paalala ko lang yan sa inyo, ano, bilang isang O F W or bilang isang kabayan dito sa Poland, ano, mga kababayan. Ang limang taon na pakikibaka ko dito ay hindi naging madali, mga kababayan. Marami akong uh, naranasang uh, diskriminasyon, uh, body temperature, of course, napakalamig dito, lalong-lalo pa sa uh, mga oras na ito. Hanggang sa ngayon ay malamig pa rin, ano? Kung makikita nyo naman, di ba, naka-jacket pa rin ako ng pang-winter kahit May na, ano? So May na, pero naka-jacket pa rin ako. Isang patunay na malamig pa rin ang Poland. So malap-, ma-, papalapit pa lang pala sa summer season dito sa mga panahon na ito, or spring summer pa lang. So ilang uh, weeks pa or isang buwan pa mahigit bago mag-summer uh, dito. So kapag summer dito, itong lokasyon ko, so kung makikita ninyo ay maraming turista dito, ano. So dito na rin ako nagtatrabaho sa lugar na to, mga kababayan, for almost three years, ano. So tatlong taong pakikisalamuha dito sa Poland nang uh, hindi ako lumilipat ng ibang part ng Europe or ng European country dahil ang pangarap ko ay magkaroon ng sariling uh, or maging isang permanent resident dito sa Poland, ano. So kinakaya ko bawat pagsubok kahit malayo sa pamilya ko at kahit malayo sa mga mahal ko sa buhay, ano, mga kababayan. So marami akong uh, give up para sa pakikipagsapalaran ko dito sa Poland. So hindi pa rin ako umuwi for almost five years na, ano, mga kababayan. Hindi ko nakikita ang pamilya ko for almost maybe seven years dahil naninirahan ako noon sa Maynila, ano, mga kababayan. Kaya't hindi naging madali hanggang sa ngayon ang sitwasyon ko. Kaya't palagi kong uh, iniisip na lang yung kinabukasan ng sarili ko at para na rin mabigyan ko ng kaunting tulong ang pamilya ko, mga kababayan. Kaya yan lagi yung magiging motivation ninyo, ano. So isa ako sa mga naging eh, saksi sa pagsubok or uh, isa akong isa ako sa mga saksi ng mga O F W na uh, umalis agad dito sa Poland, hindi nagtiyaga, mga kababayan, ano. So dahil sa hindi nila pagtitiyaga, hindi ko alam kung ano na yung sitwasyon ng buhay nila. Baka mas napaganda yung sarili nila or baka yung iba ay nagsisi dahil hindi sila nagstay ng Poland. So hindi natin pwedeng uh, Questionin yung mga kagustuhan ng bawat isang mga kababayan dito sa Poland, ano. So sabi ko nga sa inyo, pagdating nyo dito sa Poland or pag nag-a-apply pa lang kayo ay lakasan lang muna ng loob. So tingnan nyo ako, wala naman akong experience, hindi naman ako mayaman, hindi naman mayaman ang pamilya ko, pero nakarating pa rin ako ng Poland, ano, dahil sa pagtsatsaga ko at positive thinking mga kababayan. So kaya't kung ikaw na kabayan na nakakapanood nito, hopefully ay magtiyaga ka rin katulad ko, ano. So hindi pa naman ako matagumpay, hindi ko pa naman sinasabing matagumpay ako sa sarili ko, pero at least nakaraos ako ng limang taon dito sa Poland. Kaya pwede ko na rin i-example ang sarili ko sa mga bawat, uh, mamamayan or bawat kabayan na nangangarap mag-abroad dito sa Poland, ano. Marami na rin ako nagawang uh, mga video na pwede nyo uh, mapanood sa aking channel mga kababayan, ano. So ang, ang kinokontent ko ay isang uh, example ng O F W dito sa Poland para makatulong at maging aware yung iba nating mga kababayan na nangangarap pa lang mag-apply dito sa Poland. So kung makikita nyo naman, diba, sa likuran ko mga kababayan, diba, napakalinis ng ilog na to. So ang, tinata- ang tawag sa ilog na to ay Motlawa, no? So marami na rin akong natututunan na kahit papaano ay naipabahagi ko sa inyo mga kababayan. Hindi ko rin akalain sa sarili ko na aabot ako ng limang taon dito sa Poland, ano, mga kababayan. So nakikita nyo naman yung kapaligiran dito, uh, napakalinis at uh, tahimik. Ngayon ay uh, spring summer na dito mga kababayan, kaya nakikita nyo mag-green na yung uh, mga puno. Kumbaga reborn again, ano. So kumbaga kamakailan ay stick lang yung mga puno na yan mga kababayan. So nagdaan na naman ang uh, spring at spring summer na, next ay summer mga kababayan dito sa Poland, ano. So sa nakikita nyo, isa rin yan, uh, kaya ako tumagal dito sa Poland ng uh, limang taon, ano, mga kababayan, dahil sa sitwasyon ng kapaligiran dito. Kung makikita nyo, diba, napakalinis. Uh, malaya ako nakakapaggawa ng uh, vlog. So andito pa rin ako sa Alam nyo yan, yan. Sa city pa rin yan. Pero andito ako sa isang park or uh, malapit dito sa World War Museum, mga kababayan. Kaya uh, nais kong ipakita sa inyo yung talagang uh, sitwasyon dito sa Poland. Ano? Limang taon na ako dito uh, nakiki sa pa, pamuhay sa Poland. Ano? Umulan man, umisnow, uminit, at, malam at sa malamig na sitwasyon ay nandito pa rin ako, mga kababayan. Hindi ako basta-basta sumusuko sa aking mga pangarap. So alam ko napakadaming mga pagsubok ang dumaan sa akin dito sa Poland. Hindi ko na dapat pang isa-isahin sa inyo yan. So ang nais ko lang namang i-bahagi sa inyo or i-motivate sa inyo ay magtiyaga kayo para dun sa mga baguhan na paparating pa lang. Nang dumating ako dito ay isa akong uh, twenty-seven years old na walang experience sa pag-abroad, mga kababayan. Ano, fresh ako sa pag-abroad. Nung dumating ako dito, puro uh, kahinaan lang ng loob yung meron ako noon mga unang buwan ko or unang sabak ko dito sa Poland, mga kababayan. Ano, maikwento ko lang sa inyo <laughs> dahil bilang isang uh, walang experience sa pag-abroad, diba? Wala naman talaga akong maipagyayabang dun sa mga veterano, ano, sa pag-abroad. Kasi yung mga kabatch ko ay twenty years sa Middle East, fifteen years sa Hong Kong, twelve years sa Hong Kong. So anong uh, mailalaban ko sa mga ganong uh, experience? Ang tanging uh, experience ko lang ay ang magtrabaho sa atin sa Maynila, mga kababayan, ng uh, isang oh, sales, uh, hotel, uh, you know, as a cleaner sa hotel or room attendant, ano. So, yun lang yung uh, tanging experience ko ng mga panahon uh, nag- nag-apply ako sa Jobs Manila, mga kababayan. Kaya isang magandang uh, motivate ito sa inyo para dun sa mga nawawala ng pag-asa. So, kinakailangan ay syempre, lakasan din ninyo ang loob ninyo. Ano, hindi pwedeng makikinig lang kayo sa mga kasamahan ninyo na kasi yung iba dyan eh, ano eh, may angas yung dating yung mga kabatch nyo, diba? May angas yan dahil lalong-lalo na na-experience ko yan kasi wala akong experience, ano, so mababa ang tingin nila sa akin, kumbaga, ano. Alam ko yung sa pakiramdam ko kasi ako yung pinakambata at ako rin yung uh, walang experience sa pag-abroad, mga kababayan. Kaya't ang Focus lang ninyo ay yung sarili nyo pag na, once na mag-apply kayo. Yan yung magandang mai-share ko sa inyo mga kababayan. So kita nyo naman, nakalimang taon ako dito sa Poland. Yung mga kasamahan ko ay wala na. Naglipatan na ng ibang part ng Europe.
So, kung ano man yung nakikita nyo sa mga video ko or background ng video ko, okay, maging motivation sa inyo yan. So pagtagal at pagpunta nyo dito ay maranasan nyo rin yung mga nararanasan kong uh, lugar, ano, mapuntahan nyo rin, especially itong Gdansk, Poland, mga kababayan, ano. So three years na ako dito nagtatrabaho at uh, namumuhay, ano. So almost five years na ako sa Poland, pero yung two years ay doon sa ibang uh, syudad. So karatig din itong uh, Tri-City, mga kababayan, ano. So hopefully lahat ng uh, nakikita nyo sa aking mga video ay maging isang uh, motivation din sa inyo. So pinapakita ko naman tong video na to or ginagawan ko ng uh, background yung mga tourist spot para at least hindi kayo maboring sa mga content ko, ano, mga kababayan. So hindi naman uh, talaga madali rin gumawa ng content bilang isang O F W, ano, lalong-lalo na sa bansang Poland, ano. Hindi pwedeng hindi pwedeng lahat ay ipakita dito, mga kababayan, especially itong uh, lugar ko dito. So bawal din dito gumamit ng drone, mga kababayan, ano. So kinakailangan kong kumuha ng lisensya kung nananais kong gumamit ng drone, mga kababayan, ano. So of course, yung ibang mga kababayan ay nag-iisip kung bakit hindi ako gumagamit ng drone. So ang sagot ay hindi lahat pwedeng eh, ipakita dito sa Poland, mga kababayan, ano, especially ang um, drone. Ang drone kasi, mga kababayan, ay napakadelikado niyan para sa mga uh, nagtatangkang gumawa ng uh, hindi maganda sa bansang ito, ano. So kapag uh, nagpa-publish ka ng mga video na hindi ka kumuha ng pahintulot sa gobyerno, maaari kang ikulong or magmulta ng malaking halaga, ano. So, kaya't mag-iingat yung mga kababayan kong uh, mga content creator dito sa Poland, ano. Ang magandang mai-motivate ko lang sa inyo, mga kababayan, ay hindi hadlang ang kahirapan kung nangangarap kang mag-abroad, ano. Lahat yan ay nagagawa ng paraan, ano, especially kung talagang gusto mo, ano, ang isang bansa.
Yan naman yung uh, magandang motivation ko sa inyo, na yan din yung naging motivation ko nung nag, uh, nangangarap pa lang ako na mag-abroad dito sa Europe, ano, mga kababayan. So alam, alam nyo kasi nung mga panahon na yon ay maraming nag-o-offer sa Middle East, pero hindi ko nga tinanggap dahil eh, ayaw ko mag-abroad sa Middle East or sa Asia, ano. So sabi ko sa sarili ko, kung mag-a-abroad ako ay sa U K, sa U S, sa Canada, or sa Germany. Yan talaga yung mga tinatarget ko nung mga panahon na nga, nangangarap pa lang ako, mga kababayan. Kaya't ang motivation ko sa inyo ay hindi hadlang ang kahirapan. Hindi hadlang kung ikaw ay uh, may sakit na hindi naman malala, ano. So hadlang kung ikaw ay may sakit sa pagdodroga, ano. So of course, hindi ka makakapasa sa medical dyan sa Pilipinas, or maaaring makulong ka pa kung magpa-medical ka, ano. Kaya't uh, isang magandang motivation ang magtiyaga kayo at may mangarap kayo, ano. So kahit na hindi maganda yung sitwasyon nyo or yung status ng buhay ninyo dyan sa Pilipinas, basta ang mahalaga ay may pangarap kayo at nangangarap kayo, ano. Samahan nyo rin ng dasal at ng gawa, ano. Kasi hindi pwedeng puro dasal lang, wala namang gawa, mga kababayan, ano. So yan naman yung maganda kong uh, advice para sa mga uh, kababayang nangangarap na gustong mag-abroad dito sa Poland or sa Europe. Ang talagang masisigurado ko sa inyo bilang isang O F W dito sa Poland for almost five years ay malinis, maganda, tahimik at payapa ang bansang Poland, ano. So kung makikita nyo naman, diba, isang patunay na maganda ang Poland at malinis. So payapa rin niya, si, para payapa rin siya, nauutal talaga ako. So payapa rin siya, mga kababayan. Kung nakikita nyo ay nandito ako sa pinakang tourist attraction sa lugar ko. Kung nadidinig nyo ang Gdansk, Poland, ay kilala ito dito sa Poland din, ano. So kung i-google ninyo or i-search ninyo sa Google ang Gdansk, so makikita ninyo talaga ang uh, lugar na ito, mga kababayan, ano.
So doon ako nagtatrabaho sa bandang uh, dulo doon mga kababayan. So wala lang akong laging time para ipakita sa inyo itong lugar na to dahil nga nagtatrabaho ako sa hotel at araw-araw halos ang pasok ko. Kung wala akong pasok doon sa regular job ko ay nagpa-part-time ako. Kung walang part-time, ganito, nagumagawa ako ng content. Wala naman tong bayad mga kababayan, ano. So ginagawa ko to for almost two years na. So nagbabaka sakali ako na baka magkaroon ng kita for the future at para na rin ma-dokumento ko yung uh, sarili ko dito sa Poland. So para na rin matulungan yung mga nangangarap na mag-abroad dito sa Poland na mga kababayan, lalong-lalo na yung nawawalan ng pag-asa. So panoorin nyo tong video na to dahil uh, hindi naman ito para magpasikat lang sa inyo, para ito dun sa mga kababayan ko na nagnanais talagang uh, makapunta ng Poland or ng Europe, ano.
No.
So sabi ko nga, magtiyaga kayong maghanap ng legit na agency para makapasok kayo ng Europe. So hindi naman uh, ganun kadali talaga ang mag-apply sa abroad mga kababayan, ano. So especially kung uh, mahina talaga ang loob mo, ano. So sabi ko nga, lakasan ninyo ang loob nyo, ano, dahil ako, ang tanging meron lang ako nung nag-apply ako ng mga panahong iyon, way back five years ago, ay lakas ng loob, no? So may kaunti naman akong tabi-tabing pera, pero uh, lahat ng uh, naitabi kong pera ay nagamit ko lang sa medical, ano. So saan ko kinuha yung placement fee? So syempre sa pamilya ko, ano, at saka dun sa mga uh, mabubuting taong tumulong sa akin ng mga panahon na yon. So especially dun sa uh, pamilya ng uh, girlfriend ko before, ano. Dahil uh, malaki yung naitulong nila uh, sa akin in terms of financial, mga kababayan. At uh, sabi ko nga, kung mahina ang loob ko ng mga panahon na yon, ay wala ako dito sa Poland dahil wala akong experience sa pag-abroad at wala naman akong pakilala sa na tumulong sa akin. Ang tangi ko lang uh, ginawa ay pumunta sa P O A A, ano, para magtanong ng legit na agency. At doon ko nakilala yung mga kabatch ko doon sa agency na ring uh, Jobs Manila, mga kababayan, ano.
Kaya't uh, patuloy lang kayo sa pagbabaka sakali ninyo sa pag-apply, ano. Baka yung uh, sinasabing uh, bogus na agency, yun pala yung legit na agency at yun pala yung makakatulong sa inyo para makapasok dito sa Poland or sa Europe. So syempre, mas mainam yung maliit lang yung gastos nyo kapag pumasok kayo dito sa Poland para hindi masakit kapag ka, uh, nakapasok kayo dito tapos ang naging sahod nyo ay maliit lang. Ano? Kasi yung iba, yung expectation nila, doon talaga uh, sila nasasaktan sa expectation dito sa Poland na ang Poland ay malaki ang sahod. Ang Poland ay sakto lang ang sahod, mga kababayan. Hindi ganun kababa at hindi rin ganun kataas, ano? So always average, ano? So tumataas, pero tumataas din yung inflation ng uh, buong mundo, di ba? So sabi ko nga sa inyo, ay kung hindi tayo madiskarte sa sarili ninyo, ay hindi talaga kayo makakapagtabi at hindi kayo makakapagbigay sa pamilya ninyo, mga kababayan. Dahil unang-una sa lahat ay napakaraming uh, tukso dito. So, uh, for example, ang uh, Poland ay liberated, for example, yeah. So, sa pagiging liberated ng isang bansa, so maraming mga tuksong uh, kang makikita at makakasalamuha, no? So, especially malaki ang uh, tsansa na maging uh, maayos din yung buhay mo dito dahil uh, kapag ang bansa ay liberated, syempre improve at maganda ang uh, pamumuhay ng mga mamamayan dito. So, hindi man ganun kayaman, but at least ay nag-i-improve, ano? So, isa lang ako sa mga patunay na ang Poland ay maganda at malinis. Uh, mayaman na rin na bansa dahil isa ito sa uh, kaanib ng European at kapitbahay ng Germany, mga kababayan. So, kapitbahay ng Scandinavian, kapitbahay ng Italy. So, ang Poland kasi ay nasa center, mga kababayan, ano? So, kaya't uh, magtiyaga kayo makapasok dito and hopefully ay magkita-kita tayo sa mga susunod kong video. At uh, kung may mga katanungan kayo, huwag kayong mahiyang uh, mag-comment sa comment section ng uh, video na to. And uh, God bless sa inyo, mga kababayan.